Pag nakaganti kayo ng Pangulo, saka lamang kayo kikilos. Puro kayo ningas kugon. Kaya naman hanggang ngayon, wala pa kaming nakikitang aksyon mula sa inyo para pigilan ang pagtaas ng kriminalidad dito sa Maynila. Sa pakapalan ng mukha.
Narinig nyo?
Diyan! Diyan kayo magagaling.
Sinimulan na ni Ama ang pagbira sa atin sa radyo.
Mangungurakot. Pero paano naman ang katauhan niyo?
Ang susunod niyan, dyaryo.
Rigor!
Tapon niya sa Ilog Pasig. Dali na!
Sige.
Ano na?
Puro ba?
Purong-puro, boss.
Hmm. Maaasahan talaga si Mister Lee.
O sige, bukas i-dispose nyo na sa mga source, ha?
Boss, may pinasasabi si Mister Lee sa'yo.
Lahat ng stocks, magpasabi ka lang, ibibigay sa'yo.
Ayan na.
Bahala ka na dyan. Oh, oh. Sige.
Deliver mo agad.
Yes, boss.
Sige, tayo na. Darating ba yon?
Darating yun. O, yan na pala eh.
Parehas ba yan?
Hmm. Oh, kailangan bukas ang kabayaran yan, ha? Hmm?
Oo.
Sige na. Sige na.
Doon tayo! Bossing, magandang hapon ho.
Oh, magandang hapon din.
Pwede ba magtanong?
Ano yon?
Saan po ba yung papuntang impyerno? Hmm? <laughs> Eh, kumusta mo na lang kami kay Satanas!
Pare, napanood niyo ba yung huling laban ni ano, Peñalosa?
Hmm. Oo, oo.
<laughs>
Oo.
Daya eh. Hmm, may siko.
Oo.
Magandang gabi ho. Pwede bang makita laman yan?
Boss, konting check-up lang.
Pwede, kayo na lang tumingin.
Sige, tingnan nyo.
Ang gagaling niyo magsalita, puro kayo pangako. Pag nakakanti kayo ng Pangulo, saka lamang kayo kikilos. Puro kayo ningas kugon. Kaya naman hanggang ngayon, wala pa kaming nakikitang aksyon mula sa inyo para pigilan ang pagtaas ng kriminalidad dito sa Maynila. Naku po, Panginoon ko, kailan kaya matatapos ang inaabot namin konsumisyon sa mga pinutukan ng magagaling na opisyal ng pulis? May isang bagay pa akong hinahangaan sa inyo eh. Tiyak na kayo ang numero uno. Alam niyo ba kung saan? Sa pakapalan ng mukha.
Narinig nyo?
Diyan.
Sinimulan na ni Ama ang pagbira sa atin sa radyo.
Kayo magagaling. Taong urakot. Pero paano naman ang matauhan yung mababa ang ranggo?
Ang susunod niyan, dyaryo. Hindi pa natin nalulutas ang pagkamatay ni Rigor.
Kaya ng mga pulis na walang awang pinagpapapatay.
Kapwa nating pulis, inupakan na.
Makakain nila mga medalya hindi man lang pwedeng isanla.
Hindi tayo tumitigil, sir. Patuloy tayo sa pag-imbestiga at tinuugat natin yung pagkamatay ni Rigor.
Magkonsensya naman kayo, oy! Mahiya kayo sa balat nyo!
Gustuhin man nating lutasin ang kaso, sir. Wala tayong magagawa.
Lang ako sa mga pinaggagawa ng mga pinutukan ng magagaling itong mga opisyal
Walang testigo. Walang kaso.
Kaya, closed case na ito.
ito ng opisyal.
Isa na naman unsolved crime.
Magsikilos kayo, mga tama, magagaling!
Kung magsasalita lang yung nakakita ng pagkamatay ni Rigor, sir, tapos na tong kaso.
Muli po, ako po si Amang, ang inyong lingkod.
Suyurin niyo ang sementeryo. Magtanong sa sepulturero. Gamitin niyo ang pagkapulis niyo.
Totoo ba ang sinasabi mo, Berto?
Opo, Mandado. Nakita ko po silang tinapon nila sa ilog. Pagkatapos nilang bugbugin at patayin sa sementeryo.
Nakita niyo pala. Eh, ba't hindi niyo sinabi sa mga pulis?
Bakit ko naman ho sasabihin sa pulis, doktora? Eh, hindi ko naman sila kilala. Kayo naman ho ang nakakaintindi sa akin. Kayo magturo.
Mabuti pa, sabihin natin kay Sargento Montano ang lahat para magkaroon sila ng lead sa kaso.
Bahala po kayo. Kayo lang po nakakaintindi sa akin kung bakit hindi ako makakatulong sa inyo.